Mga kababes, ngayon naman po ay mangunguha po kami ng kamoting kahoy o dito sa Marinduque ay balinghoy. At marami din po ang tanim ni tatay na balinghoy dito. Ayan, inaisa-isa po namin parunan ang kay tatay na mga naiwanang tanim. At nung si tatay po ay nabubuhay pa, yan talaga po ay palatanim. Ayan o, natangkad na laang po, natutuyo na. Gawa po ng init, kaya dapat po ay kuhain na talaga. Kami po makuha na ng isang puno. At hindi ko rin naman kaya. Ating-atingan ang kung may laman ito. Ay! <laughs> Basahin ko lang. Ating-atingan kung may laman. Baka parang may laman ah.
Oo.
Tigas?
Bigat.
Uy! May lamang isa oh. Ay. <laughs> Woo, may lamang isa. Malaki yung isang laman.
Hindi, meron pa yan.
Marami pa yan.
Ah, ano bahawak.
May laman.
Shoo.
Uy! <laughs> May laman. Marami ang laman ng isa. Yan lang po ang maganda sa probinsya. Sa Maynila ay 40 po ang kilo nito. Nabili ako doon.
Hmm?
Pagigihabi. Mayroon laman. Pero ito po ay natutuyo na laang din gawa ng init po ay.
Ano pa yan? Ano? Hindi. Hmm.
Ayun! Hmm? Ano po yun? Ano pa? Meron yan. May laman yan din. Ang aking barita. Baka kita'y makahukay ng ginto pati dito. <laughs> Malay mo, may ginto pa lang tinago dito si tatay. Wala ko na.
Meron po.
Oh, isa pa.
Wala na yan.
Ito pa.
Wala nang laman.
Ito.
Wala nang ugat. Wala na, wala na. Wala nang ugat. Medyo kaunti po ang laman ng isa at natutuyo na po sa init. Kaya dapat ay makamainit ay. Isa pa.
Hindi.
Ako naman.
Yan.
Kaliwiti.
Hindi.
Okay. Hila.
Hindi ito.
Ano pa? Hindi.
Akin na. Ngoyo yan.
<laughs> Kailangan po'y dalawa talaga. Ano gahugot. Ayan.
Ay, ang dami.
Ang dami pong laman. <laughs> Yan o.
Ay, nabiyak.
Ang lalaki. May nabiak.
Malaki yan.
Nakabidyo yan. Nakabidyo.
Yun, saan kaya yung kabiak na rin?
Ayan.
Hindi sa parte doon yan.
Ayan. Hindi yan.
Hindi ako kita. Yun.
Ako daw.
Ito oh.
Ah.
Ito.
Ayan, ha?
Ito ba?
Ito. Ito.
May dagta. Ay, malaki. Hindi kaya. Isa pa. Kailangan po ay may barita. Hindi kaya ng itak. Yun. Ayan. <laughs> Ito po yung kaputol, oh. Ang laki. Dapat. Kaso hindi na ano. Ayan. Madami-dami na po yan. Pero mayroon pang ugat dyan. Mayroon pa yan dyan sa kabila. Yan. Sayang din yung kaputol. Yan, yan, yan. Dito ba? Yun.
Alam niyo po na maliliit pa kami ay kami po talagang sanay din sa ganito. Sanay pa kami sa pagtanim-tanim. Hanggang nag-high school kami, nag-college. Pag Sabado ay nagtatanim talaga kami. Ay, malalim. Nandiyan sa kabila.
Oh, bastos ito.
Malalim.
Ano yung video?
Ah.
Ang papa mo.
Ano yung ugat?
Ay, kanina yung ugat ha.
Yan si Papa?
Ay, malalim. Malalim po ang pisto.
Sino si Papa?
Ito oh. Oh, ang lalim kasi. Kailangan talaga po ay may baritang panghukay. Hindi pwede ang itaklaang at hindi pa. Kasi madami ang sanga niya. Ito kasi ay puno ay oh. Meron pa din sa dulo.
Baka maraming gilik dyan.
Madami. Kaso malalim ang pisto.
Ano yata?
Ang cellphone daw dito.
Parang ugat na laang pala. Hindi na. Wala na. Wala.
Ano, tama na ba yan?
Wala na po. Nasa dalawang puno po ng balinghoy o kamuting kahoy.
Ano? Isa pa, isa.
Ay, ito po ang nakuha namin, oh.
Isa pa?
Tingnan nyo mga kabibs, oh. Oh.
Isa pa.
Wait. Sa dalawang puno po ng balinghoy, ito po yung nakuha namin. Madami na din po ito. Pag naluto po ay madami na. Ay, ito po, oh. Buhay ng probinsya. <laughs> Okay po mga kababes, mamaya po ay lutuin namin yung balinghoy namin. Thank you, God bless you all. Nandito pa rin po kami sa Marinduque sa probinsya. Buhay probinsya ni Ate Babes.